Puntahan natin yung bahay ng agaw ko ba. Gumawa kasi siya ng bagong bahay dito sa tabi ng ilog kasi yung dating bahay niya, takot siya kasi baka maanod ng baha ba, kaya naglipat-lipat siya. So hanggang ngayon hindi pa rin siya nakapag-asawa yung pinsan ko na to kasi yung hinahanap kasi niya, yung bata ba. Yung bata na mapangasawa niya, tapos siya matanda na, kaya hanggang ngayon hindi siya nakapag asawa. Kaya palipat-lipat na lang siya ng bahay. Siya lang ang gumagawa ng bahay niya. Saka wala na rin siyang magulang. Nandun na sa ibang kalibutan ba. O, tingnan natin, silipin natin yung pinagawa niyang ginawa niyang bahay. Siya lang nagawa-gawa niyan. Hindi naman talaga bahay, parang ano lang ba, kubo-kubo. Parang ano lang niya. May matirahan lang ba. Importante may maano higaan. Ito yung ano niya. Tingnan natin, no. Siya lang ang gumagawa niyan. Awa rin ako. Gusto ko rin siyang tulungan kaso nabisi ako eh. Kaya ayan, siya lang nag takot ng mga yero niya, tsaka siya lang nagkuha-kuha ng mga kahoy. Kami ron din mga pispan dyan, no. Naggawa rin siya ng pispan kasi gusto lang niya mag alaga ng isda. Tsaka mag rin siya mag alaga dito ng mga manok ba. Kaya dito siya na dito siya naggawa ng bahay niya. Bale pinatong lang niya yung yero dyan kasi wala pang pako ba. Hindi pa yan totally na dumikit sa kahoy yung sin ba. Eh wala, nanghingi pa siya ng yero. Nang binilhan nata siya ni Tayo Do, binigyan siya ng yero, kaya baka maano na yan, madukdok na yan. Tsaka yung yero niya may ano pa, may mga butas ba. Parang matutulo ata ang dyan, ulan.
Ko. Tuko to una, itong tubig. Gamay ra ni.
Adyo ni kay mag <coughs> kuan ta diri basog-basog ba ba?
Tulo ko to kasi, tulo kasin.
Sungo na kuno di pirmi kay karon kamangon kano. Ari ko agi na sagbutan diha.
Ha?
Kamangon ka na ho.
Kawan usay lay pugaw.
Ha?
Makawan pusay.
Ah, sakpan ka na ho. Ha, mukhang kuan mo kog ispat, dam kog ispat.
Pasahol ko. Ha?
Dam kog ispat.
Da ispat.
Mag-asawa na ka og inagkaman na ni.
Ah, di.
Di na ka mag-asawa?
Di sa.
Nga naman.
Di lala mo ba
Sayang na yung saksokor.
Sukor.
<laughs>
Ah, di pa.
Arang kala na ra ba ka dyan imong saksokor?
Oh, wa kay lansang.
<laughs> <laughs> Tingnan natin yung ano,
Dugay pamuman ni gaw lang buhan, guma pa ko saog.
Saog.
Gatang ka po manok.
Tangkaw manok.
Silaw. Kani bungbong ra man eh.
Imong sen ito, igo na to imong sen ito rin no.
Ego na dako man to nagkawa.
Matay kan si jugunin mo no, ikaw na nakibay ako, ako bay.
Ah, padag naman gini, di man yung luti.
Nang hini ka dire.
Nang hito di ba nang luti?
Okay na lang ang padjagon ra sa wa mo.
Oh, di pa nang tarong wa pa nang sangi. Pasa na sinong nga init gawa.
Magbayad mo dire tapad ta.
Ha?
Tapad ta.
Ladyo na uli na pod.
Ladyo na puno.
Oh, ladyo ka ako taw, uli buntag. Kapo laog.
Lawg.
Yung isda. Po, yung dali ko pajag.
Tapad ba ta dire para <coughs> mag day gaw day sudaan gaw ingon ba?
Ladyo na pa uli-uli na pod.
Di uli na lagi imong manok dire basig maharotod.
Motor na rin mga wat gasolina.
Oo no.
Na mga wat gasolina.
Lami jud kadto rag bahay no dapit no.
Ato ila super. Kuwang pa ni sin daw. Ha man.
Kuwang pa?
Madali madali pandong ba?
Oo.
Init.
Kinsa ba nagtabang nimo na ikaw ra?
Ako ra.
Ikaw lang na gano.
<coughs> Ako ra. Iwi-iwi lagi. Way gunit-gunit.
Arang no.
Kamot, maghawid, gadokdok, kulansang.
Hindi wa ka tabangin ning ano?
Sige son.
Imong ison.
Wa, di man sila motabang lagi.
Wa man ka nag-ingon haw, nag-ingon ba ka na haw?
Muwaw makugaw.
Na. Na kompleto ko gamit.
Ingon ko, ah, kanay wa na susukod. Largo na.
Wa na largo na. Jack bitaw.
Kuya lagi uli-uli lagi.
Eh lansangon jud nimo gaw kay mulupad man ikaw.
Ah, lansangon na ko yung lansang sin.
Sin. Palitan mo ka tayo do. Sin. Aw ka nang kuan.
Sama ko sobra dito.
Gahion man ning kahoy ano imong gipalit. Gahion ba?
Kinuha na nito.
Ang kinuha nimo daan? Aw.
Kinuha na uli.
Nangandam na day ka daan.
Kuwang lagi. Dago tulo ka dadan, usa ka dadan, tao da po dire.
Taon anam-anam.
Mga anam. Kani kuwang pa man eh. Abuhan.
Ito may mga pao lagi kinsa ng pao di ay mo puna.
Po. Di ba niya? Abuhan. Bongbong pa. Ano ko pa kuwang. Mo man eh, anhin na po puso.
Ko kuwang. Oo.
Tukdong pa ko ato.
Sakto gaw. Sungon-sungon ka na di ah.
Ha?
Sungon-sungon ka na ho.
Now, gabi dire adlaw, pasuhol mo adlaw lagi.
Sol ka kadlaw.
Hmm.
O gabi na kadre.
Na.
Kuha nila mahinunloy lang dagay ano kumukamang diha.
<laughs> Di ako kasunog lagi na may lapnisan.
Lapnisan?
Wa kay lapnisan ay nang sunogon.
Asa oo.
Na. Daga lapnisan.
Ito mga kalaago, may lapnisan dito. Milyon ang halaga nito pag lumaki, ayan oh. Ito, lapnisan. Ito yung kahoy na talagang patok sa ano, sa merkado, mahal to. Ginagawa itong ano, pabango ng taga ibang lahi ba. Kaya mahal ito, mabango ito. Yan no. Lapnisan, tinanim nila, marami pa dito. Ito yung mga kalaag, lapnisan. Ito yung kulay ng lapnisan ha. Pag inano mo yung kuan, inasnit mo, may mga ano, mga lanot ba na? Yan no. Matibay yan, may mga lanot yan no. Oh. Bawat gilid ng dahon niya may ano.
Merong lanot parang lapnisan. Ay, video natin yung ano, pispa ng agaw ko. Dito pala siya kumuha ng ano, tubig. Diyan sa may ano, sapa.
Bale ito yung ano, mga pispa ng mga ano ko ba, pinsan ko ba kay Ali Ali.
Oh, pan.
Siya lang ang nag-ano nito, siya lang nag-ano, bungkal ba. Nag-isa lang niyang binungkal, bale 3 araw bago niya natapos. Ito niya, oh. Malawak na rin. Hilig kasi siya mag ano, alaga ng ano ba, isda para may ano daw siya pang ulam, tapos yung iba ibenta daw niya pag maraming ano, pag lumadami na ba.
Eh, bukan man. Ah. Heh.
Kuwang pa abuhan.
Atarugwan. Heh, basta ano na ho.
Abuhan pa lang.
Hapit na ka dyan, na humanigaw.
Ah, dugay pagaw.
Ugma-ugmaon na laman eh.
Bungbong hakoton to daw.
Kutot na tabangan, tunod na hakot.
Ako agaw di mabilaw human to ng dugayan gaw. Dako pa.
Human na noon.
Mahuman ang dugayan dako pa trabaho abuhan.
As.
Nane lumad. Tubig, musod man dire, basak man kini. Mikatag man tubig, basak man. Ah, dire, dugay ko kaling.
Lugay kaling mo juga diri gamay.
Hindi mo lagi abuhan gamay. <coughs> Abuhan.
Arag uwan. Matay mamana ra ba mi unja? Dias sa kani din magba.
Asa? Oh, ay na dali ra mo baha ni ma'am.
Na, nari ang baha.
Moy balik ko pujo.
Na.
Dito mag dia ada tubig. Wa ko itog.
Makitog.
Wa ko itog sigo paminaw tubig.
Hadlok ka.
Tabay ko to buntag kadlawon. Tagog. Tagaw kaw na may bato. Ispata na eh, gamay baha.
Hadlok ka no. Kasi maanod ka ba?
Batse ko ahong to, ahong kuhaan tubig ka. Di mo serbe. Ah, maanod ko ani dire ladyo naman.
Ladyo lang lagi.
Ladyo naman tubig.
Nag mga badji og maanod ka, maghilak mga badji kay wa ka yablay.
Ah, wa mo ba ko. Wa. Libre sila man, dako pala kuwang te.
Atarowan na. Di may
Bulito pa, dako pag trabaho, bulito pa sin.
magkapamana unsa kay uwan man.
Kuwang kom. Ha?
Mana man ta me. Diya kay uwan man lagi.
Karon na po ko'y trabaho. Kubkob ang pispa ng kuya.
Kisa kuya ha?
Boy ba? Nang boy.
Ah, okay boy. Isa tong usa dito.
Oo.
Pila na to kadlaw imong kubkob?
Karon pa, guna ro buntag.
Aw.
Trabaho ko raw sa kadlaw. Tulo ko kadlaw utang, kubkob laki.
Ta.
Pa.
Dagan-dagan na isda mo man ako bangi. Lapel tung man ho. Dene. Tung on. Dagan sa kinay na pod. Sa kanang kanal balihino na po na ho.
Lino na po nimo?
Oh, kubkaban na po dito.
Oo.
Kubkaban na pod. Para na ba?
Sakto bitaw.
Kubkab. Sa mo man, ha, bungkago na lapel tungtong dire ato na pod. Ah, ana na po agasan.
Ano na pod?
Ana.
Tago na may kuan.
Ay, ang ganda nga gaboy. Mga gaw.
Tah, mo rin ka din dire.
<clears throat> Ako na nihan ang gato pa.
Sige ni sa kwarta ini.
Ay, di pa gaboy kini.
Tah, grabe mga talungan no.
Ay, ang garden. Napo kamote.
Apoy kamote.
Oh. Kani ida pa mo. Ayo taktak na gaw, spray na pa sa gapon.
Spray. Maraming salamat sa inyong panonood sa ating munting maliit na channel. Inulit ko po, maraming salamat sa inyong lahat, sa solid subscriber natin, mga solid supporters. Hanggang dito na lang muna, hanggang sa uli ating pagkikita.